Kung magrarambulan tong apat na to, sino sa kanila yung tingin nyong matitirang nakatayo? Naku, kahit apat lang to, sobrang hirap ng pagpipilian. Salamat sila, wala ako. <laughs> Joke lang. So sino-sino ba muna tong apat na to? Si Frank Castle sa The Punisher, si Rick Grimes sa TWD, si John Wick, and si Jack Reacher. Isa-isahin natin sila. Una pa sa first, si The Punisher, aka Albie Casino. <laughs> This is still one of the best series sa may Marvel kahit isama mo pa sa may Disney. Kung napanood mo na to, alam mo kung gaano yan kadugo makapagbardagulan. Pag ito kinalaban mo tapos masama kang tao, mas malaki pa yung chance ang magka-snow sa Pilipinas kaysa makasurvive ka dyan eh. Bawat suntok nito may halong gigil tsaka galit eh. Yung sigaw pa lang niya, aayaw ka na eh. Yung suntok pa niya yung tipong nagva-vibrate sa lahat ng kasukasuan mo. Tsaka grabe yung adrenaline nito. Hanggat nakakatayo yan, lalaban yan.
I like it! I love it!
<laughs> Favorite scene ko yan eh. Sunod, si Rick Grimes. Ito sobrang favorite ko to pero honestly speaking, siya yung unang tutumba sa apat na to eh. <laughs> I mean, malakas naman si Rick kasi na-train siya bilang police pero kung usapang bakbakan, lagi nga tong tumba sa TWD. <laughs> Talino siya kung plano-plano pero kung wala si Daryl and Carol, wala na talaga, tagilid na. Kita nyo naman siguro kung paano siya ginulpi ni Governor. Governor lang. Sobrang nadala siya doon sa nangyari sa kanya, napasabi na lang siya ng, "Carl, Carl." <laughs> Pero syempre, kung Ricky Dudu Grimes, baka may chance pa. Baka. Sunod, si John Wick, Baba Yaga baby. Ito partida na, yung nasa John Wick movie series, galing lang siya retirement nun eh, hindi na yun yung prime niya, tapos ang lakas pa rin niya. So paano pa kung yung mismong prime niya, di ba? Wala pang practice, naubos niya isang buong pamilya. <laughs> Isipin mo yun, nabangga ng sasakyan, nahulog sa mataas na floor, nasipa, nasuntok, nabengbeng. Lahat na. Tapos nahulog pa siya sa hagdan ng ilang beses, tapos nakatayo pa rin. Di ba? Itong si John Wick, para tong gearbox sa isang inidoro na walang flush eh. Kahit anong gawin mo, bumabalik-balik pa rin. Ang maganda pa kay John Wick, lahat ng panglaban, alam niya kung paano gamitin. Kumbaga yung experience niya on top. Kumbaga sa pares, diwata overload. <laughs> Last but not the least, si Jack Reacher. Pero to be honest, hindi ko pa ito napapanood. <laughs> Kung kay Tom Cruise napanood ko, and doon ko na lang ikukumpara kasi halos parehas lang naman sila, maliban sa height and yung katawan nila. Una sa lahat, nakita niyo ba kung sino yan? Si Henry Cavill yan, Superman. Tapos ang laki ng agwat nila sa tangkad tsaka laki ng katawan, no? Tapos dagdag mo pa na sobrang trained and calculated yung pakikipaglaban niya. Bago mo pa maisipang sumuntok sa kanya, nasuntok ka na niya eh. I mean, malakas naman si John Wick pero pag nabigwasan siya ni Jack Reacher, mami-meet and greet niya yung tuta niya. Ngayon, overall, I would give it to Jack Reacher pero since hindi ko pa napapanood yung series niya, pipiliin ko na lang siguro muna si Frank Castle as The Punisher and si John Wick. Bahala na. <laughs>